Ako si PJ Panganiban, isang dating mangingisda. Na-share itong negosyo na to na UNO nang hindi ko kakilala sa Facebook. So, nung time na ginawa ko to, aside sa kitaan, di ba, na kita ko na maganda rin yung mga produkto kasi yung magulang ko, nagkaroon siya ng diabetes, and buti meron tayong tinatawag dito na live blood analysis kasi isa rin po yun sa naging way para talagang mas gamitin namin and malaman namin paano ba talaga ginagamit yung produkto. And nung time po na ginagawa ko tong negosyo na to, isa po ako sa mga na-qualify din sa ating International Travel Incentive, which is yung UNO Incentives Goes to Bali. Sobrang enjoy kasi summer po yun, nasunog yung mukha ko, nagka-sunburn ako, and nagsabay pa kasi nagkaroon din po tayo ng pimple outbreak. Buti na lang sa sobrang ganda po ng ating mga products, ayan po yung mga ilan sa ginagamit ko. Nakatulong po ito, di ba, sa akin para at least, di ba, maging malusog kasi medyo mahina din po yung pangangatawan ko and sobrang payat ko din po nung time na nag-start ako dito. Itong Collaboost, ginagamit ko to every morning pagkagising ko at bago ako matulog. Ayan, sobrang ganda nito sa skin natin kasi with collagen siya. Itong Ultima C naman, ito yung nakatulong sa akin para mag-gain ko yung tamang weight sa height ko. Thank you, Ultima C. Ayan, ito namang Magic Cream, ito yung nakapag-maintain ng ganda ng kutis natin at mas gumapo tayo. Ang Kojic naman, nakatulong to para mas maging, syempre, maganda yung balat ko, lalong-lalo sa mukha. Ito yung ginagamit ko. Tanggal ang pimples mo pag gumamit ka nito. So, thank you, UNO, kasi natulungan mo ko hindi lang po sa pinansyal, pati po sa kalusugan ko at sa buong family ko. Salamat, UNO.